Guys. Yan guys. You know, turuan ko kayo kung paano gumamit nito. Yung sinasabi ko pagbabago. Salin lang tayo. Yan. Wait lang kayo ah. Hmm, sayang, tapon. Sayang, sayang. Ah, ah, yan guys. Yan, okay na. Ah, sarado natin para hindi masayang. Tatapon eh. Ah, ah, yan, sarado natin. Hmm. Okay na guys. Na. Ah. Yan. Para matuto rin kayo nito. Ito yung tamang pagbabago. Yan. Ito na siya guys. Oh. Ayan na siya. Ayan nyo. Ayan, ito unang step na gagawin nyo. Ayan ito. Ganyan. Sarap nyo siya. Ayan, rub nyo. Rub nyo lang na rub. Kalat nyo maigi para kumalat. Ayan. Kasi dati, gamit ko Rexona. Kaya, ito yung pagbabago. Tawas na ginagamit ko. Yan. Kasi mas mura. Rub mo lang na i-rub. Yan. Parang magigil na gigil ka. Yan. Hmm. Yan na. I-share nyo para malaman ng iba. Tamang pagbabago. Mahal lang yung bilihin yan eh. Hmm. Dito ka na lang, piso lang. Di ba? Yan. Hmm. Yan. Shake mo na. Shake. Ah. Yan guys. Okay na. Luto na kayo, no? Ah, bumili na kayo nito, piso lang. Ah, tao, tamang pagbabago. Panahon ng pagbabago.